What's up mga kavlogs? Vlog-vlogan na naman. For today's video, mag-unbox naman tayo. Nabili ko to nung uh, Lazada sale, uh, six six Lazada sale. So isa tong uh, pressure washer, panglinis ng sasakyan, tsaka yung mga naglumot-lumot dyan sa tabi-tabi. So unbox na natin. Pagkatapos natin i-unbox, subukan natin kung umaandar. Yan, bubble wrap. Safe na safe naman siya sa bubble wrap niya. Kaya five out of five sa stars sa Lazada. In terms sa kanyang uh, delivery. Yan. Yan. So ang kanyang brand is Lotus. Model L T P W one forty C X, one thousand four hundred watt pressure washer. So ito yung kanyang itsura ng kanyang box. Yan. So nabili ko to ng uh, nasa two nine something. Kasama na yung shipping fee doon. Gumamit ako ng vouchers tsaka dahil nga siya nakasale siya. Yan. So pagbukas natin ng box, makikita natin itong kanyang uh, mga paperworks, manual, tsaka yung kanyang uh, warranty. So dito sa kanyang uh, kanyang manual, ayan, meron siyang pantusok na kasama. Siguro pantanggal yan ng mga bara-bara, no, nung kanyang uh, filter, kasi alam ko may filter na to. Okay? And then, yung kanyang mga accessories. Ayan, may kasama siyang filter, tapos yung hose connector, tsaka yung isa pang uh, hose connector niya. Tatabi ko muna rito sa gilid. And then, yung kanyang hose. Ayan.
Yan. So mahaba-haba din to, no? Hindi ko muna dyan. And then, meron siyang isa pang kasamang hose. Okay. Yan, so mahaba-haba din. Yan. So, another accessories, yung lagayan ng kanyang uh, soap o nung shampoo na ginagamit sa mga pang car wash. Tapos, yung sa kanyang nozzles. Yan. And then, ano bang nakalimutan natin dito sa ating box? Wala na yan. Ito na. Yan. Yan. So, wala nang laman tong box mga kavlogs. Tabi ko na to. So, ito na yung ating pinaka pressure washer, yung kanyang pinaka unit. So, meron siyang wire. Mapapansin natin kaagad itong kanyang wire na mahaba. Kasi mas maganda, mas mahaba dito sa kanyang wire para kahit saan mo siya gamitin, kahit medyo malayo-layo yung saksakan, maaabot pa din. Ayan. No? Okay. So mamaya, tatestingin natin yan. Papakita ko muna sa inyo itong kanyang uh, pinaka-spray gun. Yan. So meron siyang lock dito sa ilalim. Yan. Kapag nakalock siya, hindi mo pe-press. Ayan, mape-press mo na. Okay. So ito yung kanyang pinaka-spray gun. No? Ang maganda rito mga kavlogs, medyo convenient siyang bitbitin dahil meron nga siyang lagayan ng spray gun dito. Yan. Yan. Oh. Oh. Wala siyang uh, kahulog. Nakalock siya. Tapos, may kabigatan din. Pero hindi naman siya mabigat na mabigat. Kaya-kaya naman ng one hand. So, assemble ko muna tapos testingin natin.
Ayan mga kavlogs, uh, naayos ko na, na-assemble ko na. So ito yung kanyang uh, pinaka-spray gun. So ito lang yung kanyang uh, nozzle. Napapalitan to, pwedeng lagyan ng kanyang lagay ng shampoo. Patingin natin, subukan natin yan ha. Oh. Ito, kung gusto mong maglagay ng uh, shampoo. Ayan, ganyan siya. No? Lalagyan lang ng shampoo dito pero wala akong available na shampoo ngayon. Siguro some other time, uh, magkaroon tayo ng uh, mas malalim na review nitong uh, product na to. At the meantime, tetestingin lang natin na umaandar siya para makita ng ating mga viewers na okay siyang gamitin. Okay? So meron siyang lock dito sa ilalim para kung sakasakaling mapindot ng bata or mahawakan ng ibang tao, hindi basta-basta aandar. No? So kapag naka-unlock siya, ayan. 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 Tapos adjustable itong kanyang nozzle dito. Ayan. Ito, diretso lang to, diretso lang. Ayan, diretso lang. Ayan. No? Uh, subukan natin ng uh, medyo, medyo, medyo malawak. Ayan. Ayan. So, tetestingin natin dito sa aming floor. Medyo may konting uh, lumot na rin to. Ayan. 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 Papansinin niyo medyo lumilinaw naman yung sahig. Kumpara dito sa dark color na to. Ito. Dito, ito yung in-spray ko, medyo lumiwanag naman siya. Subukan natin dito sa medyo darker color ng ano, semento. Yan. Kita nyo? Kitang-kita naman, no? Uh, mas lighter na yung kulay dito kumpara dito sa dark color na to. Uh, suggestion lang, no? Huwag nyo masyadong uh, itutok ng matalim yung kanyang nozzle kasi may chance to na ano, or may tendency siya na manira din ng semento sa sobrang lakas niya, no? Uh, next time, uh, susubukan natin siyang gamitin or isabak sa malupitang uh, paglilinis. Pakita natin. Ayan, itong pool namin. Ayan, papansinin ninyo, marami ng ano dyan, na uh, lumot. Ayan, yung mga marka. Subukan nating linisin itong swimming pool namin. Okay. Lilinisin natin. Pero siyempre, lalagay na tayo ng sabon para mas madaling matanggal yung lumot. Hopefully, uh, magamit namin to ng maayos, masulit at sana magtagal siya bago siya masira. No? So, yun. Kung nagustuhan niyo yung content natin for today, huwag kalimutan pindutin yung like button at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isabay mo ng uh, pindutin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa mga future videos natin. Ingat-ingat kayo palagi. Stay safe. Paalam!